Yan mga pare, akong lalaban ng shooting sa amin. Wala naman shooting, 3 point shooting. Nararamdaman ko, kinakabahan na sa akin ng mga kalaban ko.
Yaw, nakalaid simula na eh, nagkalituhan din eh. Ulit, sayang ay, dalawang kapit agad ni Stephen Curimao. Oh, ito na ang tunay mga idol. Hinagis na abay, inulit eh, sagak. Ay ang pangalawa naman ay ubote yumawa. Ang pangatlo, botike. Yan, klaseng hindi na makahulog si Ogalats. Dadalawa pa na isushoot natin, hindi na eh, tingnan eh. Dito nga pala mga idol, 1 and 30 seconds ang binibigay sa atin dito. Tingnan eh, Stephen Kumirimao, bumitaw, konek-konek. Garni nga pala mga idol, nakakahapo din nga pala tumira pag garni sunod-sunod, nakakangalay. Ah, ay, walang shooting eh, nakalantak din naman ng sali eh. Abay, nakakabiso din naman eh, kahit papano. Di ni mga idol, kaya tayo sumali para makuha din natin ang rhythm sa championship game mamaya eh. Nakakabiso din naman eh si Ogalats eh. Yan. Not this time, ang pangalawang tira, sagak! Yari kay Stephen Karingal. Yon, ilan na ito mga idol, hindi ko na nabilang. Yon, abay, may follow through din naman eh. Mahaba-haba pang oras ni Ogalats. Tira, sagak. O, ang pangalawang tira naman. O, siya, pasiyam na tayo. Ito naman, pasampo. O, hindi pa pala. Ito, pasampo. Iyon, ayos din nga naman. Dito mga idol, nakadali tayo ng 10 points si Ogalat. Ngibit eh, wari ko'y pagod.
Nakasampo tayo, nakasampo.
Yan mga idol, hindi ko na nabidyuhan. 10 points yan si Mark Robledo. Parehas ng atin. Ito naman, naka 7 points si Llamas mga idol. Yan ang pahuling titira mga idol. Defending champion yan si Paring King na Ogalats. Idol sa Dili naman mga idol, naka 11 points. Grabe ang kamay na yon. Ace Bautista mga idol, naka 7 points din.
Ma-shooter ako sa'yo.
Naka 6 points ngayon si Idol Devilla mga idol. 6 points si Idol Angka mula ng Pink. Ang kasador ng San Juan ay naka 8 points. Ogalats! Iyon na, nagre-ready na ang defending champion. Iyan mga idol, si Idol Manimtim, naka 8 points si Idol. Grabe din ang kamay. Iyon na, dumagos na ang defending champion. Naka 10 points din to mga idol.
Isang 11 points, tapos tatlo ay 10 points. Natira kami. Kami, red, yellow, blue. Magkakasing shooting lang kami pala ng mga ito.
Yon, proceed na tayo mga idol sa final round. Biruin nyo si Ogala at sumabot ng final round. Bale, isang 11 points, tatlo ang 10 points. Kaya naglaban-laban ngayon. Ito na, sino kaya ang tatanghaling kampiyon? Ah, ay, nakasagak din naman eh. Wari ko'y hapaw. Anong hirap din nga naman tumira pag garning kalalayaw. Hindi naman sanay tumira, eh, puro pasa din naman. Pero napakasarap din at napakagandang experience na nangyari din eh. Talagang kumpiyansa talaga ang puhunan kahit wala kang shooting. Dito mga idol, sa round natin ito ay nakakuha tayo. Ang tawag dito, abangan natin kung ilan ang maihulog ni Ogalats at kung sinong tatanghaling champion dito sa larong ito, sa 3-point shooting na ito. Lawit na ang dila ko din eh, hapo na eh. Ngalay na, hapo pa. Talagang hindi na makadali, hindi na makashoot si Ogalats. Walang bago at wala naman talaga shooting. Abay, nakadali pa eh, nakabiso pa eh. Talagang sa round na ito mga idol, medyo malalayo na na ibabato natin. Bawat tira natin ngayon, hindi na nakakahulog. Talagang iba rin pala talaga ang pagod. At talagang iba rin talaga pag wala ka shooting, pag puro biso ka lang. Yun na, pahuling tira. Bale mga idol, naka 7 points tayo. At ang tinanghal na champion mga idol, itong si Mark Robledo. Grabeng kamay ng batang to. Naka 12 points yun. At ito naman si Idol Sadili, naka 7 points. Si Paring King parang naka 6 points daw mga idol. At ang tinanghal na kampiyon sa 3-point contest, si Mark Robledo. Napaka-solid, napakasayang experience na nangyari talaga sa atin na ito. Umabot pa tayo sa final round. Ayos din!